Bili na kayo, ay, bili na kayo. Empanada nila pa ito. Boom, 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 boom. Empanada nila pa ito. Whoop, boom, boom. Bili na kayo. Hoy! Hoy!
Becky!
Driver, bumaba ka dito, magpaliwanag ka. Hindi ka man lang bubusina, nakita mo yung mga tao dyan, ha? May tao dyan, nagtitinda ako? Bastos ka! Hindi ka man lang bumubusina! Hindi ba nakita na dito ako sa gitna?
Sorry, sorry na.
Ano? Sorry, sorry. Dito ka sa labas! Isusumbong kita sa barangay, bumaba ka dito! Magpaliwanag ka! Sayang itong empanada ko! Itong empanada kong...
Ang isip ko'y litong-lito, di ko alam ang gagawin. Hirap ako sa paghuli ng iyong pansin. Kapag nasasalubong ka, dibdib ko'y kakaba-kaba, pati ang tuhod ko'y nanlalambot na rin.
Sarap! Sarap!
Ayan na nga't sumulyap na ang mapupungay mong mata. Kasalanan ko ba ang
Becky! Umi-MTV ka na dyan bigla. Asan na yung galit mo? Galit ka sa eksenang ito. Magalit ka, magmaldita ka, Becky! Magmaldita ka!
Ano ka ba? Change of heart na itong moment na ito, no? Pwede ba? Pabayaan mo ako? Ah, teka lang, kakagulo dyan.
Mr. Dream Boy, Mr. Dream Boy, ano kaya ang nasa isip mo?